Hello guys, so ito medyo may problema tayo sa ating telesin at medyo alam ko na kung bakit, no? Ayan, oh. <clears throat> Pagka dinidikit natin, ayan, pagka dinidikit natin, ayaw kahit anong gawin nating pagdikit. Ayan, ididiin ko na. Oh, tapos gaganyan-ganyan natin. Kanina pa ako dyan, wala. Oh. Baka yun ang sabihin yung maging issue. Pero may napansin ako. Yan o, nakikita nyo yung mga marks niyan. Yan. Parang yung pinagdikitan ng plastic. Ngayon, try nating burahin gamit yung wipes na binigay nila, no? Oh. Buburahin natin gamit nito. Okay. Oh. Burahin ko muna and then babalikan ko kayo. Ayan, at nalinisan na nga natin siya. Nawala na. Actually, yung dumi na yon, galing yun dun sa dito. Ito. Yung pinagdikit dito, nakadikit. Ngayon, napansin ko na yung medyo sticky part niya naiwan dun. So, ayan na. Dapat ganito na itsura. Oh, kanina, di ba, mako-compare mo. Oh, wala na. May dust na lang. Yung dust. Okay na yan. Try na natin ngayon, ha. Pag ito, hindi pa rin gumana, patay. Kailangan natin i-return si Telesin. Ito, winipes ko na to kanina. Marumi yung nasa labas, di ba? Pero ito nasa loob, winipes ko yan, tapos drinay ko rin siya. O, ngayon, ididiin na natin. <clears throat> Medyo lalagyan ko ng pressure. Yun, no? Ayaw. Kailangan yata dalawang kamay. So bibitawan ko muna ito sa akong cellphone. Balikan ko kayo. Dahil i-pre-press ko na isang kamay, saka ako igaganon. Kasi hindi ko kaya eh. Medyo mahina yung kamay ko. Sige, balikan ko kayo pag naikabit ko na. Okay guys, grabe. Trinay ko siya dito sa taas nung sa windshield ko. Ayaw din. Ngayon naikabit ko siya, may technique pala ng pagkakabit. Ito sobrang tigas, sobrang kapit niya, no? So ang technique, ito, ang parang pang-pump natin na titigas siya, di ba? Pero hindi mo kaagad magaganyan. Ang isa ko napansin, ito, pantanggal yan. Pagka tinaas mong ganon, matatanggal na siya ito. Yan. Pero pag ikakabit mo siya, medyo ibukas mong ganon para matanggal yung hangin. Oh.
Medyo hilain mo. Yung isang daliri mo, igaganon mo. Hindi kaya ng isang kamay eh. Igaganon mo, saka mo itulak nung isang kamay mo yung isa nakaganon ng onte. Tignan nyo ah. Oh, hihilain ko ito. Dalawang kamay yan. Hilain ko. Ididiin ko. Yun. Yan lang. Nakataas ang onte, saka ko dinin. Tapos saka mo i-pump. Pump mo. Yan. Sobrang dikit na niya. No? Ayan oh. Oh, wala. Ay, natatanggal pa rin. Pero kanina, sobrang dikit na niya. Pero ganun. Kasi hindi ko magawa ng tama ngayon. Pero, try natin ah. Paano ko, gusto ko ipakita sa inyo eh. Teka lang. Yan, okay. So, ganito. Ganito. Ang hirap nitong kalagayan ko ngayon ah. Igaganon mo. Hilain mo to tapos, yun. Yun oh. Ay. Teka, ulit. Hilain mo tapos idiin mo. Yun oh. Ganun, tapos saka mo i-pump. Yun, oh. So hindi natin kailangan siyang ibalik ha. Okay naman siya. Muntik ko na ibalik eh. Kala ko, ay, natatanggal. Natatanggal talaga siya. O, isa pa ah. Pero kanina ang ganda eh. Ang ganda no. Siguro kasi, nahihirapan ako ikabit ngayon kasi yung paa ko, yung tuhod ko yung pinapang-ipit ko sa cellphone ko para lang maipakita ko sa inyo. O, baba ko lang muna uli ito. Tapos, pakita ko sa inyo mamaya. Ayan, nasa tabi ng highway tayo kanina. Kaya lumipat muna tayo dito, no? So, yan. Okay na. Sobrang tibay. O, kahit anong gawin ko, wala. So, yun guys. I-push nyo lang lagi ito para make sure na talagang yung suction niya. Tapos, wag na wag nyo gagalawin yan. Kasi kahit onting galaw nyo lang, matatanggal siya. No? Ayan, oh. Oh. Tibay, oh. Oh. Wow naman. Sabi ko lang matibay eh. Oh, pero ganun. Nga, kasi talagang pinipersa ko eh. Tingin ko naman pagka halimbawa na mag-set up na tayo ng cellphone ha. Tingin ko naman pag talagang hindi mo gaganunin. Ako kasi sinasadya ko na tanggalin. So kaya natatanggal. Pero matibay siya. O, try pa natin isa pa uli. Okay, for the last time. Yan. Oh.
Okay na, matibay na yan. Ah, wag ko nang ganunin ha, kasi pinipersa ko. O ngayon, salpak natin cellphone natin. Ha? Tingnan natin kung paano siya gamitin. Ah, let's go! O, yan yung sinasabi ko itsura niya. O, di ba? Yan, binibidyo ko ngayon siya sa isa kong cellphone. O, ang ganda. Ganda, di ba? O, ha? O, yan yung nakikita nyo ngayon. Okay? Baka madoble yung salita ko. Madodoble yung salita ko, ah. O. Okay, so ito, na-set up na natin yung itsura, ha? I-video ko yung sinasabi kong itsura. O, ito. Yan. O, yan yung sinasabi ko itsura niya. O, di ba? Yan, binibidyo ko ngayon siya sa isa kong cellphone. O, ang ganda. Ganda, di ba? O, ha? O, yan yung nakikita nyo ngayon. Okay? Baka madoble yung salita ko. Madodoble yung salita ko, ah. O. Wow naman. Habang binibidyo ko, natanggal. Natanggal siya. Hanep. Bumagsak. Ano ba to? Anyways, balik natin. Kaya nga, kailangan lang ng i-pump ng i-pump. Nakita nyo, di ba? Doon sa isang video, tapos lumipat na ako dito. Oh. Ay, hanep. Ang galing. Ang galing. Naayos natin siya. Yan. Okay, and then pump-pump tayo ulit. May natin ayusin yung cellphone pala. Dapat to muna. Okay. Push! Parang ano ah. Dapat dapat ano ka dito. Malakas-lakas ka dito. Bawal ang mahina, sabi ni Telesin. Pag mahina daw ang iyong katawan, ang kamay, wala. Yan, oh.
Kailangan itaas pa natin setup yan. Yun. Okay. Pindot-pindutin pa natin kasi nagalaw natin siya. Ngayon, tignan natin kung makauwi ako gamit. Okay, so kakalabas ko lang ng parking. I-start ko na sana yung vlog. Nalaglag na naman. Oh, ganun ka-hassle. Eh. Pinapump na naman natin siya. Oh. Eh, yan, 500 plus lang to, di ba? Doon sa vlog natin. Pinakita ko sa inyo yata yung price. Alam ko nasa 500 plus to eh. So, kung gusto niyo ma-hassle, ito medyo nabibisit na rin ako <laughs> na ito yung binili ko. Pero, tignan natin. Tiyaga-tiyaga pa. Ano ba yan? Ano ba yan? Ay, grabe. Nalaglag na naman. Okay, may dadaan daw. Abante muna tayo ah. Okay. So, grabe ng hassle to. Pump ulit tayo. Hindi ko maintindihan. Ano bang, ayun no. Kakapump ko lang. Natanggal na naman siya. Oh, yan po ang ating <clears throat> telesin. Hindi gumagana. Ayan. Telesin Power Suction Cup Mount. Ito yung ating test. No? Nireview natin na to. Ito yung test. Ngayon, kayo na mag-decide. Pero ako, visit na ako. Pero tatry pa rin natin hanggang makauwi tayo. Pero alam mo yung struggle ko na magamit to. Grabe. No, try pa natin isa. And sobrang didiinan ko na to ha. Gamit ang aking mahinang kamay. Yan. Okay. Pump, pump. Okay, and yan. Welcome po sa aking channel. Please subscribe. Hirap na hirap na ako. Yan, dito tayo. Kahit ganyan, para kita nyo. Yun, no? Pump, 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 pump.
Wala. Oh. Telesin. Paano yan? Return tayo ah. Oh. Okay, uwi na ako ngayon. Kada magdadrive ka, dapat yata i-pump mo to. Grabe. Pinapump ko yan. Pag narinig nyo to, sabihin pinapump ko siya. Pump, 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 pump. Pump, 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 pump. Siguro naman di ka na malalaglag. Uwi na tayo, pauwiin mo lang ako. Okay. Ano po? Aha. Ito yung ano eh, Pepsi. Pepsi. Oh, Pepsi Factory yan. Sa mga nakakaalam kung nasan ako, comment kayo. Ang uga oh. No, ang uga. Ganito pala. Ang pangit pala pagka ganito ka uga. So dapat matibay talaga ang pinapump ko habang ano, para akong tanga dito. <laughs> Biruin mo, yung nasa biyahe, nagblablag ka na, kasi umuuga nga, so nagkakameron ng vibration. Oh, nagkakameron ng vibration. So, para siyang hinihila-hila yung suction cup. Diba? Para namang, para ring ewan eh, no? Dito tayo, lipat tayo, mas maganda yung daan dito. Yan, less yung vibration, oh, diba? Yan, may mga nagbabike. <clears throat> Ang ganda sana, no? Pero di ba may binili akong yung ano, yung heavy duty na clamp. Oh, yun na naman, mumurahin na naman yon. Dito natin ikakabit. Yun ang i-try natin. Dito natin ikabit. Imposible namang ano pa yun. Matibay na yun, di ba? Pero itong suction cup na to, wala. Negative ako dito. Mukhang ibabalik natin to. Ako, ibabalik ko to. Sa sobrang hassle na naranasan ko eh. Re-return to. Hindi siya gumagana. Tama ha. Oh, ito. Oh, last na suction na natin to ah. Hindi ko na to gagalawin. Pag to guys, nalaglag, eh, sorry, hindi ko, eh, yun na yung end ng vlog natin. At, wala. Wag na. Eh, return na natin daw. Sayang. Oh!
Wow! Wala pa ako. Guys, wala pa ako sa ano. Wala, return na to. Ayoko na, ayoko na. Guys, I don't <laughs> suggest na bumili kayo ng mga ganitong suction mount. Ha? Wala eh. Wala talaga, sorry Telesin ha, pero wala eh. Oh, re-return natin yan. Wala. Wala talaga. Hindi pa ako nakakalayo. Pamula dun sa pinanggalingan ko. Ang hassle, grabe. Sayang, sana nakablog na tayo ngayon. Wala. Telesin. Fail, fail. Fail ang test natin dito. Ayoko. Not working. Not working para sa akin. So, Telesin Power Suction Cup Mount, fail ito. Re-return po natin ito. Okay, thank you. Thank you for watching. Kaya, panoorin nyo lagi yung vlog ko, ha. Kasi, importante na panoorin nyo kasi ititest natin yung mga yan. Yung mga binibili ko. Okay, thank you po and please subscribe sa aking channel. Eto na nga, so sinend na natin kay Telesin yung problem na ayaw ngang kumapit nitong ating product at i-return ko na siya. Pero sabi niya, mag-provide daw ako ng video na proof na ayaw daw kumapit. E di, nag-provide tayo, no? Tapos, sabi niya, oh, thanks for providing video po. Upon checking po sa video nyo, I need pong i-unlock muna <laughs> yung locking knob. Then, i-lock nyo po yung pag ididikit nyo na po sa windshield. Oh, simple installation and easy operation. Kasi nga wala namang manual ng about sa installation, di ba? Oh. Kaso syempre, baguhan tayo eh. Ayan oh. Kailangan palang itaas yun. Oh, press the pressure buckle. Eh, tataas lang natin. Ayun oh. Oh. Itataas mo yung lock. Ay, nako. Hirap rin eh. Tingnan nyo guys. Ito yung sinasabi niyang lock. Kanina pa natin, akala ko pump yan. Akala ko, di ba kanina pump tayo ng pump na gano'n. Hindi pala. I-unlock mo to. Oh! Yun oh. Biglang lumaki yung ano oh. Ay, sus. Oh, tapos, ganun mo lang. Oh, ganun mo lang. Tapos, i-lock mo to. Ah, tigas oh. Ang tigas.
Grabe, ah! Grabing suction yan. Ano ba yon? Grabe! <laughs> Ay, nako. Medyo engot-engot din tayo eh. Oh, wala. Hindi natin napakita tuloy ng ano, pero wala oh. Oh, kahit anong gawin ko. Ang tibay. Ano ba yan? Ang tibay. Oh, tingnan natin. Ibiyahe natin ng ganito, no? Ang tibay oh. Oh, halagang 500 plus versus yung nandun sa ano. Ngayon, tingnan natin kung madali lang. Oh, yun oh, ang daling tanggalin. Pero matibay, no? Oh, ganun pala. Wala rin. Op. Kaya, panoorin nyo yung buong video kasi. Ya, oh, ha. Oh, ha, oh, ha. Panoorin nyo yung buong video. Sabi, ayaw nyo kasi panoorin eh. Ay, hindi man. Nanonood naman lahat. Nakita ko yan. Pinapanood nyo hanggang huli, di ba? Oh, di ayos. Oh, hindi mo kailangan i-return, di ba? Kala natin, re-return na natin eh. Ito lang palang solusyon. Dapat ito. Oh, okay, okay. Thank you po, Telesin, at tinuruan nyo ako. Thank you, tinuruan nyo ako. Oh, shake hands tayo, Telesin. Ha? Thank you. And please subscribe sa aking channel. And, syempre, ano natin, mag-test drive pa tayo, no? Gamit ito. Pero, hindi na kailangan eh, oh. Halos na hindi gumagalaw eh. Oh, kahit ako na, persahan na to. Ah! Ah! Wala. Wala. Wala talaga. Ah! Mm! Ginamit ko na yung mahina kong kamay. Wala. Wala. Wala, wala. Talagang ano. Congrats. Congrats ha. Congrats. Okay, Telesin. Kanina sabi ko, fail. Telesin, power suction cup. Power suction cup mount with phone clip, okay siya. Oh, kailangan lang panoorin nyo tong video na to kasi muntik na natin i-return, guys. No? Muntik na talaga. Oh. Oh, okay siya, okay. Okay pala. Tatanga-tanga lang yung nagba-vlog, ha? Kaya akala natin hindi okay. Oh, pero syempre, sorry kung akala ko hindi okay. Hindi lang ako marunong gumamit. O yun guys. Thank you. Please subscribe sa aking channel and tapusin niyo yung video ha.
Thank you. Okay guys, so ito, kinabit na natin. Siyempre, tetest pa rin natin. Kaya nga sabi ko sa inyo, panoorin niyo yung video ha. Manonood kayo ng video hanggang sa last. Okay yan, nakakabit na siya. O, okay naman. Ang ganda ngayon. O, ito pa yung last na binidyo ko. Ito lang, katuluyan to. Hinihila ko yan, binabata ko yan. Wala. Hindi pala yun, ano, hindi pala yun pump. Akala ko pump eh. Lock pala yun. O, ngayon, maayos, di ba? Maayos na siya. O, ayan. Na, na, na. Drive, drive lang po. Drive, drive tayo. <clears throat> Oh, ito, ganyan ang itsura pag ang daan ay hindi sementado, no? I mean, yung hindi siya makinis yung daan. Medyo rough road. O, ganyan. Ganyan na mapapansin nyo na maalog. Yan ang comment ko dyan. Dapat yan, maganda dyan yung talagang hindi ramdam na umaalog eh, no? Yun ang magandang, ano ba tawag dyan? Mounting. Oh, medyo okay naman. Hindi na siya nalalaglag guys, oh. Dumaan pa tayo sa ano dinaan ko pa talaga dun sa medyo pangit yung daan para makita nyo na yung kung kaya niya yung pagkaalog, di ba? Oh. Oh. Ano natin. Okay naman. Okay siya, guys. Uh-huh. Hindi siya nalalaglag. Okay, so maganda, maganda ang pagkagawa. Medyo engot-engot lang tayo kanina. Okay, okay ang Telesin Power Suction Cup Mount. <laughs> Alam mo yung mga nanonood nito, nalilito na eh. Ano ba talaga? Okay ba talaga o hindi okay? Sabi nila eh, no? Kanina hindi okay. Eh, kaya nga panoorin niyo yung mga buong video. Kasi kinompile naman natin eh. Ko-compile naman natin ito. Para, syempre, unbiased tayo. O, na nakita nyo lahat, di ba? O, magre-reply tayo kay Telesin. At sasabihin natin na sorry, tatanga-tanga lang, o, baguhan po.
Oh, di ba? Ganda oh. Oh, wala, hinihila ko pa ngayon. Oh, hinahatak ko pa. Ayaw na talagang ano to. Parang ano to, kabit. Pagka kumabit, ayaw nang bumitiw. Oh, di ba? Guguluhin ang buhay mo eh, oh. Muntik na magulo buhay ko dito ah. Okay, so thank you. Thank you po. At please subscribe sa aking channel and click the notification bell, and thank you. Sana tulungan niyo po ako, ha? Okay, drive na tayo ulit and paalam.